Hello mga KaIsla! For today's video, isa-surprise ko yung aking uh, inaanak na kapitbahay namin si Caitlin kasi birthday niya today. So magsa-celebrate siya ng birthday. Kanina, inasar namin siya na sabi ko, kawawa naman siya, wala siyang cake sa birthday niya. So mangiyak-ngiyak siya, nalungkot siya. Kaya uh, lumabas ako para bilihan siya ng cake. So ipapatawag ko siya kay Crisnel para makantahan ko siya ng happy birthday.
No, wala kasi siyang cake.
Ang lungkot naman ng birthday ni Kalbo, walang cake.
Ako nga, nag-birthday ako, wala akong handa eh.
Lungkot naman ng birthday na walang cake.
Walang cake daw.
Wala kasing pera si Ninong, walang pambiling cake.
Walang biling cake.
Sunod na taon na lang.
Apo. Apa.
Ang lungkot ng birthday, walang cake. Bawal mag-iyak.
Apo.
Bawal mag-iyak kung walang cake.
Ako, birthday ako. Birthday niya, ano? Birthday ako. Wala siyang handa. Cake.
Okay lang man.
Isa lang cake.
Hoy, wala akong
Ikaw wala kang cake. Kawawa naman. Kawawa naman si Kalbo, walang cake.
Si Ate Shen.
Wala. Walang cake. Kawawa naman ang bata.
Nag-birthday ako, wala akong handa.
Kawawa naman ang bata. Walang cake. Ang lungkot naman ng birthday. Lungkot ng birthday.
Ay, Maya.
Sok. Okay na. Ikaw mag-open ng pinto dito sa kwarto.
Open mo.
Open the door.
Baliktad.
Happy
birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy
birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ah, happy birthday.
Happy birthday!
Blow.
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday, baby!
Kaway ka doon.
Hi, ka!
Mga KaIsla. Happy birthday!
Hi! Happy birthday!
Maraming salamat sa panonood. May na-surprise na naman tayo. Paalam! Picture tayong dalawa.